Gawa tayo ng snowman. Meron kaming kapitbahay nung araw, si Aling Kumbing. Wala na rin, sa likod ng bahay namin. Yung naasawa niya, ano pa, taga Bisaya, barbero. Ano lang pala siya, kabit, nung ano, nung matanda na yun, asawa niya. Di, ano yan eh, two thousand two yata, two thousand. Punta doon sa kapitan. Si Coco kaya namin, ba, yung anak ng anak ni Mang Karade, yung kapitan namin. Bata pa si Coco niya. Punta ni Aling Kumbing. Kausap niya, sabi niya, Ma'am, hingi lang po sana ako ng tulong sa inyo. Ano po yun, ay? Maaari, sana pwede makahiram ng sasakyan. Bakit po? Kasi daanin ko lang yung asawa ko sa ospital. Titingnan ko lang. <laughs> Ano sabi ng kapitan? Ako nanay, wala akong ano, wala akong hindi ko available yung mga sasakyan namin ngayon dahil may, ano, may deliver kasi may, may negosyo sila eh. Sinelas eh. Ganito lang ako, patawas niyo lang ako kay Alex Tinig. <laughs> Ang galit na Alex Tinig. <laughs> Nagtatalak ko sa harapan ng bahay namin. Sabi ni Mama, Ting, ay ang galing. Ay, Pinya, demonyado. <laughs> Ay, mga Bicolana, may mga Bicolana, di ba? Nagsubli ba akong auto kay Kapitan? Oh, naihatid ko siya tungkol sa ospital. Oh, alam mo sabi ni Kapitan, abutan ka na lang tas istinita, ipatawas. <laughs> Ay, mga katatanda sa amin, nagtawa na. <laughs> Hayop na kapitan niya. <laughs> Demonyado. Tawa na kami. <laughs> Kaya pagdada si kapitan sa amin eh. Ah, dala natin kay Alex Tiling, patawas natin. <laughs> Ginagano natin. Tatawas pa po sabi. Ay, anak niya ka. Pinaparigan niyo ako. <laughs> Patawas na lang daw sa kay Alex Tiling eh. Eh, noong araw, buhay pa si Alex Tiling, malakas-lakas pa eh. Madalas ako tumambay doon kay Alex Tiling eh, kasi nasa likod lang ng bahay namin, eh. Nasa likod ng pisa namin. Wala ako tatambay sa kanila. Siya nag-ano pala yun, yung ang tawag doon? Naglalaglag. Ang tawag doon?
Agas.
Ha?
Gaagas.
Oo, hindi sa Tagalog, may ta- kumadrona na, hindi, kumadrona, naglalaglag siya eh, mga nabubuntis. Kaya pala nakita ko, kaya, kaya ako tumambay doon kasi nakita ko, dami, dami mga babae, oh, mga may tsura to ah.
Hilot. Hilot siya, hilot.
Pala mga buntis pala yun. <laughs> Buntis isang buwan.
Hilot.
<laughs> Pinapalaglag.
Hindi, hilot yun.
Ay, oh, hilot. Pero hindi siya kumadrona ah. Hindi siya kumadrona, naglalaglag siya. Alam mo, namatay yun. Ang kwento niya, nung asawa, eh, ano yun eh, nakita ko sa yung karton, yung katabing, may isa pa silang pintuan sa kwarto, sa labas din. Eh, pumasok ako doon, nandun doon si George. Nakaupo kami dalawa sa katre. Eh, nahulog yung sinelas ko sa paa ko. Kinuha ko, pag silip ko na, ano, pagdapot ko, nakita ko, ang dami mga cellophane. Sabi ko, George, ano to, ba't ang dami cellophane sa ilalim ng katre, hindi tinatapon? Hindi ginagamit ni nanay yan. Saan? Sa pagka na sinelas. Hindi pa sa sinelas ah. Eh, naghanap ng sinelas. Ako hindi. Eh, hindi ko naman alam na lalaglag pala yun. Nalaman ko na doon kay mama, kaya sinabi, doon ka nakatambay kay Alistair mo, hindi mo kila, hindi ko alam kung anong ginagawa. Pero hindi ma. Lalaglag ng mga bata yan. Ah, ganon. May bawal yan ah. Eh, alam mo na, nabubuhay. Pero ang anak nun, nasa Switzerland, si Jinky. Wala rin, wala rin silbi. Hindi man lang padala yung magulang niya ng pera. Pinagawa nga yung bahay, hindi naman natapos. Sayang.
Tapos eto ngayon, oh. Di, ayun na. Ang kwento, kaya raw namatay yun, nung kinukwento, nung, nung, nung nabalitaan ko. Pag nananaginip daw yun, sumisigaw. Sumisigaw daw sa pag nananaginip. Ah, bakit? May nakikita raw siya mga bata umiiyak. Oo.
Kung gusto nyo masubaybayan ang mga istorya ng Sundalo ng Bayan, pakiclick ang like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell.
Buhay pa siya noon eh. Eh, ano, ano, sa tabi lang namin, nababalitaan ko eh. Uy, bata, paano? Yan, nananaginip ako. Ikaw nga eh, sumisigaw ka eh, sabi ng asawa.
Tayo sa dating sikat na Port of Dulawan o Port of Batangas.
Ano panaginipan mo? Mga bata umiiyak.
Since the time of Spaniard and then nandito sa mga American, nagdala dito ang mga Chinese traders pupunta rito.
Tapos ano, nag-ano siya yung palasimba. Dati hindi naman ganun yan eh. Naging aktibo sa simbahan.
So ito yung palengke nila.
Tapos lagi may dalang ano, Santo Niño.
Ito yun.
Dalawang Santo Niño, bit-bit nun.
Ngayon, sa paghihirap ng mga tao dito, nakwento ni Mayor kanina, ay talaga naman, marami pa rin hapon dito at mga mga B I M F nandito lahat.
Napambendisyonan. Gabi-gabi raw nanaginip.
Ito yung ano, ito yung ano sa kanya.
So maaaring nandito sa likod ko, baka mayroong mga kamag-anak ng B I M F dahil sa kahirapan ay naghanap buhay.
Ganun pala yun, putang ina, naglalaglag ano. Yung parang inana siya binabalikan.
Kumusta po kayo?
Na tuwing gabi-gabi raw yun, nanaginip na mga bata. Eh, eh si ano, yung asawa niya, wala nang trabaho, dahil may edad na rin.
Saan po ang biyahe nito?
Sila George, wala nang trabaho, tambay.
Butilin? Ah, malapit lang, wala.
Ano yun eh, naghihilot, nagtatawas.
Dito ang daan?
Siguro, ano may nagturo sa kanya paano maglaglag.
Okay. Di ba yun yung sumakay doon? Sa Butilin.
Oh, puta, nam- namatay yun, ha?
Sino, sino ano dito, driver?
Namatay doon, dilat ng mata eh. Nakalabas yung dila.
Ayos ah. Magkano pamasahe papunta sa Butilin?
Yung nananaginip, tapos parang may sinasakal daw sa kanya.
Ha? Depende. Kung tao lang, tao.
Pinangunguot na.
Oo.
twenty.
Oo, ganun daw, yung parang binangungot.
Parehas, matanda, bata, parehas lang.
Ano, sinasakal ako, sinasakal ako.
Okay. Bakit hindi, uh, wala bang tricycle papunta doon?
Kasi hindi pa rin siya tumigil nun eh. Kaya naging aktibo sa simbahan yun.
Ha?
Eh wala naman siya naikabubuhay eh.
Ah, may tubig. So, dahil baha ang Rio Grande, ang kalsada, hindi madaan ng tricycle.
Kaya ganun ang nangyari sa kanya, namatay na mata, nakalawit daw yung dila.
Ito yung anak buhay mo. Okay. Ano ka, may asawa na? Meron na? Ay, ito pala asawa mo. Ilan na anak mo? Wala pa, bago mag-asawa. Ayusin ito, anak buhay mo. Pag-aralin mo yung anak mo. Oo. Okay. Saan ka nakatira? Doon eh. O dito ka?
Ah, okay. Maganda yung hanap buhay nyo, ha? Yung bangka na to, magkano ang pagpagawa ng
Ako tumatambay, ito, lahat ng babae pupunta. Ano, araw-araw, oh. Tumatambay ako. Eh. Ano, ano, itsura to ah.
one hundred thousand?
Lapitan para makilala.
Bangka lang. Ang makina mo,
Eh pala, mga buntis pala yun. <laughs> Nagpapalaglag.
thirty-five thousand. Ilan makina mo? Dalawa?
Puta gina.
Isa lang. Ilang horsepower yan?
May isa ka pa kuya. Nadisgrasya na nga ako.
Puta na din. Bahala pagbaba ng tricycle eh. Naglalaro kami ng basketball.
twenty? Ha?
Ano, may tsura to ah.
Magkotse?
Titignan namin eh, nakapantalon eh.
Ah, magkano kita mo sa isang ano, isang araw?
Pero hindi naman makatingin babae. Kaya ginawa ko, simple lang pumasok sa iskinita, eh, iskinita eh.
Malinis.
Bigla bigla nawala doon sa maglalaro. Eh, tayo, laro tayo.
Kuya Gwen na.
Hinay na lang, mamaya na ako.
Magtago ka sa barko, huwag mong ubusin yung tago mo na ito kasi mabaha, maubos yung pera mo.
Matambay lang may bintana doon eh. Makapagkwentuhan ako. Pero sila yung focus yung babae, dito. Dalawa sila eh.
Thousand kita mo, ha? Ayos ha. Ayos, very good. Bye, ikaw ba nagtatago sa kita niya?
Kaya ito pala, nalaro kay mama.
O siya rin?
Araw-araw ka doon doon nakatambay kla Estele.
Hindi ah, ikaw, ikaw yung ano, ikaw yung treasurer.
Hindi mo alam kung anong ginagawa no? Hindi nga mo, nakatambay. Lalaglag yung mga bata.
Bakit kailangan tungkol sa asawa mo yung kita mo?
Ha? Hindi masama yan, bawal yan.
Ay, sabi niya, ikaw naman nagtatago eh.
Hinuhuli yan ha. Ginagawa mo eh, wala nang trabaho yung asawa mo.
Ano yung pitaka mo ano, kapal-kapal oh.
Hindi naman sila pinadadala ni G P.
Ha? Bigay mo kasi ang asawa, yan yung manager doon sa bahay. Ha? Kasi kung ikaw magtago, baka ibang flooring mo, mag-asawa ka muna ng bakla.
Puta yan ano yan. Namatay, dilat ang mata, lawit ang dila.
<laughs> Bago. <laughs> Sige, ingat ha. Ingat kayo. Ingat kayo. Dapat meron kayo.
Ginamit siguro ng mga bata, nalawit ang dila.
Floating ano ba? Matambling yung ano mo. Ha? Marunong ba kayo maglangoy lahat? Eh, paano kapag biglang matambling yan? Hindi ba? Wala bang nangyari gano'n? Mabuti. Eh, hindi ko ano, na, siyempre dapat safe natin kayo. Pero dapat may ano, may floating device. Ha? Mahal? <laughs> Ipagkatiwala na lang kay Allah. Subhanahu wa ta'ala.
Ala. Ala ko.
Ala, ala ba?
Ala.
Cold and flu season is here. During this time, kids are exposed to germs. Dettol is your right choice. With its twelve-hour protective shield, your loved ones can stay germ protected this cold and flu season.
Hindi pa man sila naisisilang sa mundo, inabandona na sila ng kanilang mga magulang. Ganito ang kaawa-awang sinapit ng mga fetus na itinatapon o iniiwan lang sa kung saan-saan. Kamakailan lang isang fetus ang natagpuan sa tumpok ng mga basura sa C M Recto sa Maynila.
Napanood ko po sa may tabi ng basurahan, naka-plastic po na ano, naka, naka, ano, nakabunganga na po siya.
Grabe, no?
Nakakita ko po na fetus. Kaya po binuhat ko po.
Base sa tala ng Manila Police District, hindi hihigit sa sampung fetus ang natagpuan sa lungsod ngayong taon.
Dito sa Manila Police District, wala pa kami uh, nahuli talaga na yung tao mismo na responsible doon, yung mga nag-iwan, yung uh, person responsible or yung nanay ng bata, so pwedeng makasuhan ng abortion.
Ay, nag-abort pala.
Dito sa bahagi ng Manila North Cemetery, karaniwang inililibing ang mga sanggol at mga bata.
Nag-abort pala si Alex Estrella. Abortionist.
Narito rin ang tinatawag nilang Fetus Mountain kung saan patong-patong ang mga nakalibing na fetus at mga sanggol.
Abortionist.
Ayon sa caretaker ng Fetus Mountain na si Helen Castro, sa mahigit apat na pung taon niyang pag-aalaga ng puntod, hindi na raw niya mabilang ang mga inasikaso niyang mailibing dito. Tatlong uri daw ng libingan ang inilalaan para sa mga fetus. Isa na rito ang apartment type para sa mga kayang magbayad. Kung kapos naman sa pera, ipapatong at isesemento nila sa Fetus Mountain ang kahoy na pinaglagakan sa fetus ng walang lapida. At kung walang-wala talaga, huhukay na lang daw sila sa bakanteng lupa at doon ililibing ang fetus na kung minsan daw ay inilalagay na lang sa bote.
Minsan nga gano'n, yung yung talagang ilalaglag, pagkatapos ililibing, ililibing dito.
Kawawa ng mga bata.
Siyempre, hindi naman namin maiirap yung pamilya, no?
Halos karamihan niya, yung mga pokpok eh, no?
Ayun, iiwanan na lang dito yung pagkatas ng libing.
Gumagawa. O yung mga oleyala, di ba?
Minsan nga, hindi kasama magulang, ililibing ng mga lola.
Karamihan daw sa mga nakahimlay na fetus ni hindi dinadalaw ng kanilang mga magulang. Hindi rin daw sila siguradong nabasbasan man lang ng pari ang ilan sa mga fetus na inilibing dito. Ito raw marahil ang dahilan kung bakit minsan ay nakakarinig umano sila ng iyak ng sanggol kapag hating gabi sa bahaging ito ng sementeryo.
Ako.
Alam mo ba yung parang maghihi-, maghihirap ng batang naghahanap ng pagmamahal ng magulang? Parang ganun. Kaya minsan, minsan iniisip nga namin, siguro itong naririnig natin baka hindi, hindi nabasbasan ng pare.
Malamang.
Hindi man nila naranasang mamuhay na matagal sa mundo, naway hindi natin sila makalimutang ipagdasal at hilingin sa Diyos na pagpalain ang kanilang mga kaluluwa. Yvonne Aquino, G M A News.
Kawawa ng mga mga magnanakaw.
Item, Visconde Massacre. Ah, pakinggan natin, Visconde Massacre. Ah, sa Laguna, di ba? Job.
Ay,
Yung Visconde Massacre?
hindi ko alam. So,
Ano ang nakakakilabot na gabi na naranasan namin sa bahay na ito na siyang nagpabago ng aking pananaw? Tiyak ay kikilabutan ka sa ating Halloween special sa kwento ng mga taong tumira at nagpatunay na may nagbabagang sa bahay ng mga Arandia. Mapapansin ng isang post na biglang lumabas.
May nakita raw siya dito, nakasilip na yun. Yung mukha mo kanina nag-reflect na nagpawis ka.
Sabi ko sa kanya.
So ito, welcome back sa YouTube channel. This is Master Baba. Ang sikat na kwento sa bahay na kasi may pelikula pa, so sino ba hindi nakakilala kilala sa pamilya Arandia?
Yung Aranja.
Ito, nag-iimbestiga lang tayo. Kukumpara lang naman natin, no? Ano ba yung difference niya sa gabi tsaka sa araw na interview natin?
Huwag na pintay.
Parang peaceful lang, pangkaraniwan bahay lang na abandoned sa araw, pero ibinebenta na. Makikita niyo naman guys. So way back nineteen ninety-seven, pinatayo ito at O F W itong uh, pinaka-padre de pamilya.
Seven.
At ito, talagang maraming mga kwento. Ayon din sa mga nakausap namin na ayaw pang magpa-video kanina, may mga dumadaan dito sa bundok, parang nakakaramdam ng mga iyak. Kaya gabi, babalik kami dito para mag-imbestiga lang, malaman natin kung may totoong nangyayari ba talaga. So, may isasama tayo mamaya yung dalawang kaibigan ko from Manila. From Manila. Parang hinog na. Sir, wala kayo narinig dyan? Sabi ko mo, sir, may bata po ba dyan sa kabilang bahay? May bata po dyan? No? Dinig ka din? Hmm. Boses batang babae sir, nakarinig. Sabi ko mo, i-review natin. From Manila. From Manila. Hmm, dito na. Ako tatanungin pa rin naman ako na makikita. Wala naman po tayong boses na naririnig. Eh.
Meron.
Meron.
Ah, naghaharutan.
Oo, naghaharutan, naglalaro, dalawang bata nakikita daw.
Dalawang ba? Oo, yun nga yun, di ba?
Oo, minsan nga eh, nadaan pa daw yun, bigla lang daw yan, ano, yung asawa ko nga din one, one time, may nagtatahulang aso. Sabi namin, bakit? Ang bahay na to, pag may nangyari, pinoproteksyonan kayo. Tapos, oo, kasi mag-iisang taon na.
Ah, kaya kayo tumatagal. Ilang taon na po kayo dito ngayon?
Ako yung siguro masasabing tatagal dito. Kasi plano ko talaga, bilhin na to. After two years, sabi ko, sir, pag-iipunan ko lang kasi napamahal na sa akin yung bahay na to. Sabi ko,
Kung makikita mo guys dito sa pinaka-style ng bahay, dito pa lang, parang masasabi mong nineties pa talaga siya itinayo kasi nga nineteen ninety-seven. Oo, tapos ang baba pa ng dami ng lupa doon. Pero ngayon, yung mga dating umupa dito, tuluyan na silang umalis. Hindi lang natin alam kung talagang umalis ba sila. Hindi na nagkasundo, parang ganun yung nakikita yung mga solar.
Sa ngayon, ang bahay ay binebenta na. Madalas lumalabas sa mga social media ang bahay na ito hanggang ngayon kahit napakatagal ng panahon ng pangyayari na malagim ay pilit pa rin itong nababalik na para bang binibigay ng pagkakataon.
Kung ang isang bahay ay may nangyaring mga malalaki, mabibigat na krimen, bibilhin mo ba? Mag-comment ka lang. Kasi balak po namin sana balikan namin ng gabi to para ano lang ba, syempre, sasabihin, bakit mo eh pa pinupuntahan ng gabi? Pwede naman umaga, para kasi po makumpara. Kasi syempre, di ba, sa social media, yung mga nagpo-post sa TikTok, may trending na rin na magpusa. Kumbaga para makumpara lang. Kasi wala naman po yata maglakas ang loob yung pumunta ng gabi, di ba?
Nahirapan ako ni Daddy.
Hindi ko talaga. Kaya pumunta tumira dito.
Sabi ko daw kahapon, sabi, tapusin mo yung ano ko na yung snowman.
Hindi, ibig sabihin po yung parang ano lang, yung may mga nagpupunta dyan na binibideo nila, nagpupunta sila ng gabi, wala. May nakita po.
Ano na ako, daw bibili yung bahay ko.
Wala.
Building.
Ganun lang sa kahit lupa na.
Ang marami nang tumira talaga building.
Patayo na kahit bahay kubo.
Ang marami nang tumira talaga hindi nagtagal.
Parang dalawa. Dalawa na ito.
Ang dalawa. So makikita niyo yung style. Ah, talagang nineties. Pag mga tinatapik, pag tinapik ka daw ng hindi taga dito, tatapikin mo daw ng gano'n. Sabi nila, eh di naman ito Bisaya, di ba?
Sige. Bisaya ko dyan!
Bakit ka, Dan? Mag-shoutout ka muna. Bati, mag-shoutout ka muna. Bati, bati ka muna. Magdasal na ito.
Hi, shout out. Sa mga anak ko sa Bacolod, nakarating doon ng ano ni ano eh, Master Gala.
Ah, nakilala tayo ni Madam. Madam, ngayon pautang.
Yeah. Ay, wala akong kwarta.
Bigay?
Ako kwarta ninyo.
Bakit, bakit nalungkot ka? Hindi, tanong lang kita.
Ang kwarta?
Konting ano lang naman, yung based on your experience lang. Talagang
Yes. Yes. Ako kasi ako palagi nag-iisa. Pag bumabiyahe sila, ako na lang naiiwan mag-isa. Minsan akala ko nandito na siya. Talagang dumaan sa likod ko. Eh, hindi ko man alam. Sabi ko, kanina pa kayo, gang. Sabi pa naman sa akin, hmm, pumunta sa banyo. Tapos ngayon, tingnan ko ng ilaw. Hinintay ko na lumabas. Wala na lumabas. Pinuntahan ko ngayon yung dito ko. Grabing tayo, oh.
Pati huwag mo naman ipuntahan.
Sabi ko, oo, hindi totoo.
Natakot ako, nangingilabot.
Sabi ko, sabay kami.
Ilang taon na kang tumira dyan?
Ano ako, kahit bayaran ako, daw titira dyan eh. <laughs> Huwag na lang, hindi ako interesado.
Ano talaga?
Mama eh, pagdilat mo yung mata mo, tutulog ka, nakatayo sa harapan mo, nakatingin.
Habang kinikwento ng bagong tumira sa bahay na ito, ay ipapakita ko ang mga nangyari nung gabing pinirito namin ito.
Ginagawa mo dyan. <laughs> Nakikitulog po. <laughs> Uwi na po ako.
Pero sa totoo lang, nauna muna na pag-vlog namin ng gabi bago ako kumuha ng mga shots.
Umalis ka na. Bahay namin to. <laughs> Opo, alis na po ako.
Kaya yung sinasabi sa'yo walang nakatayong bahay. Pagtungtong pa lang namin limang metro mula sa bahay, ay ito na yung naramdaman ko. Tindigan agad ang aking mga balahibo dahil nakarinig ako ng parang umiiyak na babae.
Dapat niya, pinabitbit niya sa pare yung bahay.
Pakinggan mo. Nakatayong bahay. Sabi.
Yung pinatay na pamilya rin niya, Aran, pamilya Rangel. Ang pinakagrabe yung ano, Visconde Massacre. Tatlo sila. Yun yung pamilya na Visconde Massacre na namatay. Hindi na kami ang hustisya. Makamatayan na lang ng matandang Visconde.
Mm.
Tutulog yun, hindi na nagising si, si Visconde. Matang matanda na kasi.
Isang special episode po ito na aking ipapalabas. Ito po ay tungkol po sa pamilya ng Arangel. Malagim uh, pagkagimbal-gimbal po yung kanilang uh, history. Ngayon medyo pumapatak yung umuulan, mapapansin po ninyo. Unang-una ako po ay humihingi sa inyo ng positive energy lang tayo dahil dito pa lang po napakabigat. May special guest tayo syempre dito sa Lipa, Batangas. Galing pa tayo ng Davao City. Ang ating minamahal na kaibigan na inyong hinanap sa akin. Syempre na, pasok! Hi guys! Hello. Hello. Ano to? So ngayon po, ito disclaimer po. May energy naman. Kita ka, matuyaw. Oo, sus na ako. Yung iba kasi sa, ba't parang buhay ko yung binabata sa buhay? Energy po. Hello. Kuya, I miss you. Kita ka. Namiss mo siya. At syempre namiss niya din kami, sobrang busy niya. Hayaan niyo guys, marami pa tayong mga collaboration na paparating sana. Sana.
Partner ko yan eh.
Di ba kapatid niya dati nung una, yung nahuli siya siguro?
Hindi, ah, ah, kapatid mo ba yung nasa Antipolo na po, si Madam? Sir? Akala ko, ang dinig ko kanina amo niya. Hindi, tanong ko lang po. Ilang taon kayong tumira dyan?
Ako sobrang dalawa lang.
Ano yung dahilan?
Hindi, mm,
Talagang, talagang prangkahan.
yun, nagtutay.
So, ito yung gusto ko talaga kay Madam eh. Prangkahan talaga. Bukod doon, hindi naman dahil sa may kababalagan kaya ka umalis.
Yeah. Hindi naman kami nagkakasama, nasanay na kami. Mas maigi pa yung kasama na ganun.
Nasanay na kayo.
Sa totoo lang. Sa totoo lang talaga.
Kaysa yung buhay pa ang talaga, pero pinasama mo ng talikuran.
Kaysa na buhay, yung pa ang gagawa sa'yo ng masama.
Correct. Oh, may shout out dyan, oh. May nakilala ko buhay pa, pero pinatay ko na rin.
Yes. Na!
Sa puso ko lang naman, pero nagpatawad na.
Oo. Oh, yes.
Bago ko siya pinatay, pinatawad ko muna. Ano yun, na tinitira ko ng talikuran, napakawalang hiya. Tanong ko lang po, last na, ano yung pinakamatindi mong experience?
Yung ano, natut yung ano, natutulog ako, tapos nabiyahe na siya, madaling araw. Tapos nadinig ko, hindi ko na alam, mga alas tres siguro, umalulong yung aso namin. Hinayaan ko na. Tapos maya-maya, akala ko panaginip, yung dalawang bata umamba sa akin, sabi, "Mami, gising na po kayo." Di pala alas nuwebe na. Parang totoo, nagumising ako.
Pero may kasama ko talagang bata.
Wala! Dalawa lang kami.
Kaya pala magaan ang loob ko sa kanya kasi taga Cebu. Marami akong mga jowa dun sa Cebu.
Ay, wala. Grabe ha.
Sampu. Ay, nice. Iboto mo po din sila sa shout out din sa ano, sa memory.
Ano?
Yeah, shout out daw po. Yeah, sige na.
<laughs> Thank you po.
Joke lang.
God bless.
Okay.
Sabi niya, oo, nandun si Mama. Eh, kaso hindi naman ako nagsalita noon, di ba? Nung
Bali, ano mo siya bilang yung naka-interview ko before, hindi na nila, hindi akala nila nandito na sa inyo. Ngayon pa lang nagkakaroon siya.
Oo. Tuloy ko. Marami naman sila yun dyan.
Pero ang maganda yan, eh, bilhin mo, tapos pabindisyonan mo, no?
Tinawagan na lang ewan ko, nagka, ano sila, mga kaibigan.
Tapos gibain niya yung bahay. Diba?
Pero yun lang pinaka-worst, yung parang lumilisik sa yung dalawang bata.
Sige ba, patayo mo ng bago, pabindisyon pa uli sa bago ng bahay.
Oo, saka yung naglilinis ako dyan, tanghali tapat, umalulong yung aso namin, pangit ng amoy Inano ko pa nga, sabi ko, "Uy!"
Diba? Buong, buong bakura, pabindisyonan mo pare.
Ininom ko ba? Dito pa naman nakaharap, yan sa bahay niya sa loob ako.
three hundred twenty.
Tapos yung, siyempre, galing ko lang yun sa abroad, naglinis ako, sila mag-isa kasi may biyahe sila. Eh, hindi ako pa rin nakapagsukol, yung habang buhok ko. Eh, ginanon talaga ako.
Talagang sinusubo, talagang, talagang dinedemo niya sa akin kung paano yung, kanina yung dito.
Oo.
Ngayon naman yung kalabit naman yung ilong. Ayun.
Yung buhok ko, parang, parang dumaan, tapos nadinig ko talaga tawanan ng mga bata.
Paano ginawa?
Kung ano lang, hindi ko talaga, hindi na ako alam nagpa-interview sa'yo.
Hindi, wala man lang naman yun.
Oo.
At saka bigla, ah, freedom of speech naman ito.
Alam mo, Sir Kalawag?
Karapatan naman ng tao na mag-share ng experience nila.
Ha?
Hindi naman natin
Tapos yun, sabi niya sa kanya, "Uy, huwag mo akong takutin ha, bakit yung bahay nila?"
Yun ang, yun ang multong hayop na yun, eh, no? Mas multo sa pinakamulto, eh, no?
Galing ako sa bahay niya.
<laughs> Sir Kalawag.
Yun, lumayo.
Yung itsura lang, eh, no?
Yung bola, wala ng tao, wala buhay, ako mag-isa dito sa loob.
Natatakutan mo, eh.
Yung bola talaga, tumalon-talon, dalawang bata.
Lagyan mo sa mandamiento, lagyan mo ng kandila.
Oo.
Yun yung pinaka-worst, yung dalawa na
Buhay yung mga bata.
O, pero hindi,
matutulog ka. Ano, ano?
Hindi, nagising yata mga alas tres ng hapon.
Siguro Ed, kalaw. Nakakita ko mo.
Oo.
Ano mo, Ed, ikaw lang yung multo eh.
Naglilinis na ako ng bahay kasi alas nakaluto na ako.
Tsura mo eh.
Yaman na yan, sige.
Ayun, sabi ko, sa isip ko, hindi ko
Oo, ano lang, hawak ng cancer siya, di ba?
Kaya sinanay ko ng sarili ko.
Pinatay, oo, pinatay.
Sinanay ko ng sarili ko.
Alam niyo naman din po eh, bago kayo mag-rent dyan, na gano'n ang history nila.
Huli na.
Paparating na kasama.
Hindi na.
Wala, uy!
Son!
<laughs> Nangingilabot ako, Son.
Son, relax.
Relax. May galit eh. Pakita mo. Walang script to. Pakita mo yung paligid mo, may kasama tayong iba.
You can almost millionaire. When? No million days, only Also for state law.
When hada, when hada. Hada when?
Ano mamampat?
Cash Now. Mobile cash loan app.
Ayoko ng cash now. Ayoko.
Try it now.
Ang dami ang utang.
Ayun ang sinasabi.
D Z M M Radyo Patrol Flash Report. Ah, meron kasing uh, lumabas sa Facebook page ng Tipo-Tipo na sinasabing under siege sila ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F, ha? At nasa linya lang ho ng telepono si uh, Governor Mujiv Hataman sa Basilan. At uh, pwede ho nating uh, makuna ng reaksyon. Uh, Governor, uh, are you on the line? Uh, Governor Mujiv?
Yes po, uh, magandang tanghali.
Ah.
Magandang umaga.
Oo, magandang umaga ho, uh, Governor. So, uh, ano ho ba ang uh, pwede niyo maibigay sa amin na update dito sa D Z M M Teleradyo ho? Diyan ho sa nangyayaring uh, siege o yung pag-aatake.
Ah, ah, actually, ga- ganito eh, context ko lang, ewan ko kung tawagin natin siege or what.
Oh. Oh.
Pero ang, ang kwento ko kahapon, mga three o'clock, ah, parang pumasok yung M I L F from Basilan, barangay, town proper.
Hmm. Galit ko pala ako, sorry. Ano ba to? Ayun. Ay, nakaharap. Sige, sige.